Ay, yung plastic ko pala. Kalimutan ko.
Ano ginawa? Sa'yo ba yan? Oo. Ayos ka.
<laughs> Ano dyan, madam? Ito bago, madam. Thank you, madam.
Hindi ka ng plastic to. Nakabuhay naman ka na, ha?
Yeah guys, nakabuhay naman na tayo guys. Nakabuhay naman na tayo. Ayan o. Yehey! Sana makaubos tayo guys. Makaubos tayo, makaubos. Ayan. Shake, shake, shake lang. Shake, shake, shake. Ayan. Yeah, let's go guys. Good morning, good morning. Shout out sa lahat. Ikaw lamang. Plastic ka ba eh? Guys, at pauwi na tayo guys. Ayan, may tira pa tayong pinya guys. Ayan o. Ay! seventy piraso guys. seventy-six pieces. Hindi pa naubos. Kaya oh, pauwi tayo guys. Baka sakali sa palengke. Paubos tayo. Now, let's go.